Sa gitna ng nagbabadyang gyera, ano ang gusto mong iligtas at ano ang kaya mong isakripisyo? Iyan ang tanong na sinagot ng Estados Unidos, ang kinikilalang strongest military superpower sa mundo at ang pinakaunang bansa na nagtagumpay sa paggawa ng pinakadelikadong imbensyon sa kasaysayan, ang nuclear bombs. Dahil kapag pumutok na ang digmaang nuclear, may mga lugar silang isasakripisyo. Kaya't samahan niyo akong alamin kung ano-ano nga ang mga lugar na iyon o ang tinatawag na nuclear sponge. Kung sakaling pumutok ang isang all-out nuclear war, handa ang US na magsakripisyo ng limang states alang-alang sa kaligtasan ng nakararami. Ano-ano nga ba ang mga states na ito na tinaguriang nuclear sponge? Para mas maintindihan natin ang punot dulo ng lahat, magbalik tanaw tayo sa panahon ng Cold War, taong 1947 hanggang 1991, kung saan may matinding tensyon sa pagitan ng United States at ang pangalawang pinakamalakas sa bansa sa mundo, ang Soviet Union o kilala na ngayon bilang Russia. Ang dalawang bansang ito ay nagpapaligsahan pagdating sa teknolohiya, space travel at maging sa mga armas pandigma gaya na lang ng nuclear bombs. Takot ang lahat dahil anumang oras ay maaaring magsalpukan ang dalawang makapangyarihang bansang ito at kapag nangyari yon ay posibleng mauwi ito sa kinatatakutang nuclear war. Dahil dito, nakapag-isip ang Estados Unidos ng paraan para ma-minimize ang damage na maidudulot ng posibleng gyera sa kanilang bansa. Ang solusyon na naisip nila, mag-alay ng mga lugar na pwedeng maging high target area. Ang mga lugar na napili nilang maging alay ay ang states ng Colorado, Nebraska, Wyoming, Montana, at North Dakota. At ang mga lugar na ito ay binansagan nilang nuclear sponge. Pero bakit nga ba naisip ng Estados Unidos na isakripisyo ang mga states na ito kung sakaling magkagera? Naisip ng kanilang Department of Defense na kung maglalagay sila ng mga Intercontinental Ballistic Missile Silos o ICBM sa mga state na ito ay mas magiging pangunahing target ito ng Russia o ng kung sino mang kalabang bansa na magtatangkang bombahin ang US. Kung iisipin natin, may punto naman ang United States dahil kung ikaw nga naman ang kalabang bansa, mas gugustuhin mong sirain muna ang mga military base ng kalaban o hindi kaya ang mismong lugar kung saan tinatago nila ang kanilang deadly weapon. Sa paraang ito, inaakit nila ang mga kalaban na atakihin ang states of Colorado, Nebraska, Wyoming, Montana at North Dakota para sila ang mag-a-absorb ng mapaminsalang epekto ng nuclear aftermath. Pero malamang napapaisip kayo bakit ang limang ito ang napiling ialay ng US. Isa ang naging pinagbasihan ng Department of Defense ng US ay ang katotohanang ang limang states na ito ay kabilang sa may pinakakaunting populasyon, gaya na lang ng State of Wyoming na may pinakamaliit na bilang ng populasyon sa buong Amerika. Kung mas kaunti ang populasyon ng lugar, mas kaunti ang posibleng mamatay. Iniisip ng US Department of Defense na mas mabuti ito kaysa isugal ang ibang mga states of major cities na mas maraming populasyon kung saan mas maraming tao at infrastruktura ang pwedeng madisgrasya. Ngunit sa likod ng espekulasyon ng estratehiyang ito ay tumanggap pa rin ito ng samot-saring pambabatikos mula sa mga kritiko at mga mamamayan ng US. Sino nga ba ang matutuwa kung nakatira ka sa isa sa mga states na kabilang sa nuclear sponge? Ano na lang ang magiging reaksyon mo kung isang araw paggising mo ay may makita ka na lang na berdeng liwanag, iyon pala ay binobomba na ang inyong lugar? Mas tumindi ang takot ng mga mamamayang namamalagi sa mga states na iyon simula ng sigalot na nangyari sa Ukraine at Russia noong nakaraang taon. Alam ng nakararami na magkakampi ang Ukraine at US at handang tumulong ang Estados Unidos kung sakaling magipit ang Ukraine, at ang pangyayaring ito ay maaaring magdulot ng iniiwasang digmaan sa pagitan ng Russia at US. Naging matinding debate rin kung makatao ba ang posibilidad na pagsasakripisyo ng limang states alang-alang sa kapakanan ng ibang parte ng United States. Bawat taon ay tumataas ang populasyon ng limang states na ito. Ibig sabihin ay mas dumarami ang mga taong maaring maging alay para sa military strategy na naisip ng US Department of Defense. Kung tutuusin, wala ring kasiguraduhan kung magiging epektibo pa ba ang estratehiyang ito, lalo na't ilang dekada na ang nakaraan simula ng Cold War. Kung ang US ay nakaisip ng paraan para daigin ang Russia noon, malamang ay nakaisip rin ng paraan ang Russia para maisahan ang US ngayon. Sa nakalipas na panahon ay mas dumami ang nuclear warhead at military weapons na pagmamay-ari ng Russia. Noong nakaraang taon, tinatayang may humigit kumulang 5,880 Nuclear warheads ang Russia, higit na mas marami kesa US at malamang mas dadami pa ang mga ito ngayong taon. Ang layunin ng mga nuclear sponge states ng United States ay saluhin ang nuclear bomb attack ng kalaban dahil kung gusto ng Russia na sirain ang mga ICBM silos na nakatayo sa limang states na ito, kakailanganin nila ng daang-daang bomba para tuluyang masira ang military facilities. Iniisip ng US ay maaaring maubos na ng Russia ang mga armas nila bago pa nila masira ang mga high target states. Posible sana ito kung mangyayari ang gera noong panahon ng Cold War. Pero ngayon, mukhang malabo ata. Gaya ng nabanggit kanina, mas marami na ang nuclear warhead ng Russia ngayon. Kayang-kaya nilang magpadala ng sangkatutak na bomba sa US para mabura sa mapa ang mga nuclear sponge states, pero hindi ito sapat para mapudpod ang puwersa ng Russia, lalo na't kilala rin sila sa kanilang Navy force na kasama sa pinakamalaking submarine fleet sa buong mundo. Sa kasalukuyan ay meron silang 11 nuclear power ballistic missile submarines at nagbabalak pa silang magdagdag ng 8 sa mga susunod na taon. Duda ang mga eksperto kung may silbi nga ba ang nuclear sponge state sa US dahil sa oras na sumugod ang Russia, walang kasiguraduhan na ang state ng Colorado, Nebraska, Wyoming, Montana at North Dakota lang ang mapupuruhan. Sa dami ng alas ng Russia ay maaaring mapulbos pati ang mga katabing states na mas marami ang populasyon. Kung hindi na epektibo ang pag-aalay ng mga lugar na ito sa panahon ng gera, bakit patuloy pa rin ang US sa pag-develop ng Intercontinental Ballistic Missile Facility sa limang states? Nakakalungkot pero posibleng dahilan ay kapitalismo. Oo, marami kasing mga negosyo ang posibleng nakikinabang at kumikita ng limpak-limpak na salapi sa pagde-develop ng mga armas na ito. Ang malalaking korporasyon sa likod ng ICBM silos ay madalas sumusuporta ng mga politiko na pabor din sa pagpapatuloy ng estratehiyang ito. Nagpapatunay lang na ang korupsyon ay tila hindi lang eksklusibo sa Pilipinas. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang programa ng Estados Unidos sa pagpapalawig ng mga silos at missiles sa limang states na ito. Naiulat na noon na balak ng Pentagon na maglaan ng $264 billion para sa mga bagong proyekto tungkol sa programang ito. Kung ikaw ay nasa lugar ng Department of Defense ng US, handa ka rin bang magsakripisyo ng iilang lugar alang-alang sa kapakanan ng mas nakararami? I-comment mo lang sa baba. Maraming salamat.